Sarap.
Magandang araw mga kabalas! So for today's video ay atin pong itatry yung pong trending sa TikTok na tanghulu. At ang atin pong magiging ingredients ay katmon at saka yung mga iba't iba pang prutas dito na aming nakukuha. Kumbaga ang gagamitin natin ay prutas bundok. So tara!
May dala tayong lagayan ng katmon. Katmon. Dami. Oh. Atis! <laughs> Oh no, gayo katmon. <laughs> Baka biglang kunak. Ano?
Ako na
It's good, it's good, it's good, it's good, it's good, it's good. Tutok! Tutok na kita. Tara na, Epons. Okay na to.
Hindi pala yung mataba. Taba na. Hindi siya maasim.
Malinamnam.
Hindi nga. Malambot.
Hap.
Ayos.
Tatlo.
Ang buto, mami, kasi.
Hindi siya pwedeng ano, no? Yun, galing.
Kami na mukha.
Okay lang yan. Nag-prepare na tayo ng yellow. Ayan. Tanggalin natin itong ano. Sunog din naman yung liputi eh. Yun! O, diba? Let's go, let's go, Jine, Jine! Come on! Sa mga kabala, titikman natin ang tanghulu. <laughs> Nasunog. Mapait-pait. <laughs> Sunog! Pero in fairness, ang sarap. Mapait lang. Crunchy. Mapait, Mama Melay. Tanggalin mo na yung ano. Sarap. Tikman mo.
Pero masarap siya, no? Sa liputi. Medyo mapait lang siya, para siyang may kape tuloy. <laughs> Makain ka ng kape. Sige, sige.
Sarap.
In fairness, crunchy siya.
Napakasarap.
Liputi, ang sarap. So, ang titikman naman natin, mga kabalat, ay kamyas.
So very nice.
So, wala po kami strawberry dito. Kaya ito po ang aming mga So, let's go! In fairness, umano siya, tumigas siya. Halika, <laughs> kamyas naman tayo, bunso. Halika, dali. <laughs> Kami ang taga-tikim. Ayan na. Para siyang ano, para siyang, tawag dito. Para siyang banana cue. Let's try.
Maasim.
Maasim. <laughs> Maasim.
Oh, baga.
Maasim. Kamyas nga naman. Para mas gusto ko yung coat niya. Masarap mas madaming coat para hindi maano yung asim. Tikman mo, bunso. Masarap naman siya. Tatanggal na yung coat. Ano?
Di, ayos lang yan. Baliwala yan.
Ang sarap. Sarap kumain.
Ew.
Oh, try mo yun. Ikaw naman. Dito ka, bunso. Dito ka sa kabila. Yan. Dali. Aba, nilahat naman. Ipa, ano mo yung tumutunog yung ano? <laughs> Maasim. <laughs> So, susunod na naman natin. Susunod naman natin mga kabalat ay katmon.
Puro ka ano.
<laughs> Yung mga pinagtatatabi natin ni Mama Melay. <laughs> Katmon na mga kabalat. Pero in fairness yung ano gusto ko.
Pinaghirapan ni Malay ay. <laughs>
Mama Melay, tuyuin mo kasi yun, oh.
Sila mo. Napakasarap ng Yun ah. Linasan ko ito.
Oo. In fairness yung lutong, ah. Oh, di ba? Ano? <laughs> Sabihin mo yun. Sabihin mo yun. <laughs> Ano dyan eh?
Sige, pengin din.
Ay. Ah, ang liputi.
Kaya?
Kulang na
Ano?
Ako naman.
Ano?
Kaya mo na.
<laughs> Masarap.
Masarap.
Ano? Anong sarap?
Ay, naku, hindi mo kasi.
Ang sarap ng sugar.
Sugar. <laughs>
<laughs>
Pero yung fairness kay Ponsa, gustong-gusto niya.
Sugar.
Wow. Yung sugar. Ate, tinanggal na yung sugar. <laughs> Tinanggal na yung sugar. Ay, naku po.
Gata. Alam ko ang gagawin mo dapat dyan. Ay, pa yung dali mo sa ilog.
Yun.
Mag-candy na lang tayo. <laughs> Hindi kayang putulin ang ngipin ng katmon. <laughs>
Pinatong na lang mga kabalat. Pinatong. Ay, nako. Tanghulo epic failed. Ano?
Mainit.
Mainit. <laughs> Ano?
Tanghulo palpak.
<laughs> Ano sabi mo?
Tanghulo palpak.
Tanghulo palpak. Ay, shucks.
Kain pa buto.
Ano, masarap? Kainin mo pati buto. Papatikman natin sila tatay.
Alam mo ito, katangahan.
Sila tatay. <laughs> Okay, let's go. Uy, kami. Ano to?
Katmon.
Katmon. <laughs> Oh, sino may gusto ng katmon?
Si Jenny, si Jenny.
Jenny. Jenny <laughs> for the vlog. <laughs>
Isa lang ho.
Ito ah. Katmon.
Masarap. Malinamnam yung katmon eh.
Bakit ang kinakain mo iyan?
Kinagawa katmon dun, no?
<laughs> Ano? Oh! Itatapon na lahat! Tatapon lahat!
Ala.
<laughs> Ay, naku. Ano ba eh yun? Jenny naman. Dahan-dahan naman. Para ka naman di dalagang Pilipina na ang kumain. O, ikaw nga, Bunso.
<laughs> Hindi na maputo yung katmon.
Ate, si Bunso naman ang kinuha yung asukal.
Ay, tinan mo naman itong isa ah. Sarap na sarap. Ito ang videohan nyo ah.
<laughs> Sino?
Ito si Mata. Nakakailang balik na sa akin ito.
Siya nga. Patikman natin sila tatay. Wait lang.